Madam, magandang hapon sa inyo, Ma'am Jonalyn.
Magandang
So, ito, based sa inireklamo nyo, kayo ba ni Sir Alex ba? Kasal ba kayo?
hindi po.
Hindi. Okay. Ilang taon na yung anak nyo?
7 years old po.
Kailan ba yung anak nyo kinuha ng kanyang tatay?
Hindi niya po kinuha. Ano po, sabi niya po magbabakasyon daw po sila.
Kailan yon?
Noong November 25 po.
Last year pa.
Opo.
Simula nung November 25, hindi nyo na nakapiling yung anak nyo. Hindi na.
Doon na po sila sa Mindanao.
Taga Mindanao. Okay. So, ano yung gusto nyo mangyari? Mabawi yung...
Kuhain po yung anak ko, sir.
Okay. Sige. So, under our law, yung custody talaga ng anak, especially pag hindi married, yung may sole custody dyan, is yung nanay. Ang kukunin lang siya ng tatay kung merong court order nga nagsasabi na yung nanay ay unfit. But in this case, wala namang court order. So, yung may karapatan talaga, ma'am, sa itong case ninyo, ma'am, ikaw talaga yung may rightful custody ng inyong anak. Tutulungan kayo para magsampa ng kaso para makuha yung custody ng anak.
Kahit di ko na po siya kasuhan, sir, mabawi ko lang po anak ko.
Okay, sige. Kung makuha siya sa mabuting usapan at saka may balik ang kustodiya, hindi tayo kailangan magkasuhan doon. Pero kung medyo mamanatigas siya, tsaka ayaw talaga ibalik, well, we have to file it in court para makuha.
Actually, sir, may sinabi po siya sa akin na kahit kunin ko yung bata, wala daw siyang pakialam.
Bakit hindi niya binalik?
Hindi po, sabi ko po sa kanya, nagpadala po kasi ako ng pera ng 8,000.
Okay.
Sabi ko po, kung ano po, ipamasahe mo yan, ipauwi dito, uwi po kayo, uwi kayong dalawa.
Aha. Aha.
Kaso po sir, binili niya po ng motor.
Iba yung ginawa niya.
Binili niya po ng motor.
Oo. Alam niyo ba, ma'am, na sa mga ganyang situation, like binigyan mo siya ng pera ng 8,000,
Sabi niya po kasi sir, ano daw po, may binibenta raw pong motor. Eh birthday po ng anak ko noon, 28. Sabi ko, ipamasahe niyo na lang pa uwi.
Actually, ma'am, ito ma'am, pag mga ganyang, example, binigyan mo siya ng pera para yung purpose niyan is, let's say, makauwi sila.
Sige po.
Pero ginamit niya sa ibang bagay. Actually, ma'am, pwede mo talaga siya makasuhan ng estafa din. Kasi yung meaning kasi ng estafa is dapat yung element din tumanggap siya ng pera. Okay, tumanggap siya ng pera. Yung pera na yan may specific purpose. That is, pangbili ng ticket. However, gin-misappropriate niya, meaning ginamit niya sa ibang bagay. So sa case niya, binili ng motor. To your prejudice, meaning na-hassle ka or may you suffered loss, di ba? Kasi hindi naman dumating anak mo.
Opo.
Sa mga ganung senaryo, ma'am, pwedeng-pwede talaga siya makasuhan ng estafa. Kaya ngayon, ma'am, kung malaman niya na pwede siya talaga masampa ng kaso ng estafa, baka ibabalik niya na yung custody ng anak niyo. Kusang loob. Kasi mas mabigat yung parusa nga matatanggap niya pag makukulong siya. Diba?
Wala naman po akong balak sir, ipakulong siya. Kaso ang akin lang po talaga kunin yung anak ko.
Coordinating na rin tayo, attorney, with DSWD po. Actually, ng CSWDO po ng Butuan City para po malocate natin to ngayon si Sir Alex, pati na rin po yung anak ni Ma'am Jonalyn.
Yes.
And pag nakakuha po tayo ng information, attorney and Ma'am Jonalyn, ito po ay agad naming ipagbibigay alam sa inyo at papapull out na po namin yung bata sa kanila kasi technically, attorney, di ba?
Yes. Dapat yung may custody talaga is yung mommy.
The mother.
Kasi po sir, gusto ko po makapag-aral yung anak ko. Hininto po kasi nila dun eh.
Tama.
Sabi ko po talaga sa kanya, iuwi mo yung bata.
So yung best interest ng child, syempre makapag-aral. So nandito talaga sa kay Ma'am Jonalyn.
Yes, tama po.
So kailangan talaga ibalik ni Sir Alex in the first place. Wala siyang karapatan na yung anak sa kanyang custody.
Opo.
At most, visitational rights na siya, bibisita lang siya, pero hindi pwede uwi yung anak kasi yung custodiya ng anak, nasa nanay yan. Kasi hindi kayo married.
Magandang hapon po, Sir Jonard.
Yes, hello po. Good afternoon po, sir.
Ayan.
Ayun. Sir Jonard, good afternoon. So itong nilapit na ni Ma'am Jonalyn regarding dun sa custody ng anak niya, magpapatulong sana dito sa CSWD na malocate na yung si Sir Alex Tanjay at saka makuha yung anak nila na ng anak nila, si alias Boy.
Si alias Boy.
Oh, so nandito po sa Barangay Tagibo.
Opo, yes sir.
Yes po. Pwede po siya matulungan po. Pwede po makahingi lang po ng referral letter galing po sa inyo para ma-address po namin sa assign po na social worker sa barangay po para po ma-coordinate sa barangay para mahanap po yung sinasabing pong mga individual.
Ipo-provide po namin lahat ng information na kinakailangan nyo po off-air para po ma-provide din po ni ma'am yung kanyang mga contact information and address po, current address po nito ni Sir Alex at ni alias Boy.
Yes.
Sige po, sige po.
Oh. Maraming maraming salamat po, Sir Jonard Ugtuhan mula po sa CSWDO po ng Butuan City. Maraming salamat po. Tayo po ay nakikipag-coordinate na rin po sa ating mga kapulisan dyan sa Butuan City sa pangunguna po ni Police Colonel Romel Villamor para po, again, para malocate and ma-pull out natin itong bata kasi nga po technically <laughs> kidnapping yung ginagawa and
Yeah.
Hindi, nagpaalam naman po siya sa akin, ma'am.
10 months.
Ano ba?
Opo, pero ma'am,
Sabi niya, magbabakasyon kami. Tapos after po nang lumagpas na po yung 2025, sabi niya nag-aaral naman daw po. Tapos nalaman ko po na huminto yung bata dahil ayaw na raw po mag-aral.
Pero the fact, ma'am, na hindi yan binabalik sa inyo, na dapat po sa inyo yung custody, yun po ay kidnapping.
Oo nga. Kidnapping na yun, ma'am.
Gusto ko lang na ano, Alex, maibalik yung Sander. Gusto ko lang na maibalik yung anak mo sa akin. Kahit alam ko may babae ka dyan. Kasi po nagpasa sa akin yung babae ng picture eh.
Actually, kailangan niya talaga ibalik, ma'am. Kasi medyo kung hindi babalik, ma'am, pwede tayo magsampa sa kanyang kaso. Dalawa pa, pwede tayo sa estafa, pwede na siya doon dahil nga sa binigay mong 8,000 na hindi ginamit. Kidnapping pa kasi more than may required number of days lang. Kahit nga pinaalam, ito, malagpas na. November 2024 pa eh.
Opo.
August na tayo ngayon.
Umalis po siya kasi wala po siyang trabaho rito. Tapos sabi niya babalik siya para magtrabaho uli. Hindi na po sila bumalik. Nalaman ko na lang po na may babae na siya.
So, bukod po sa pagkuha ng anak ninyo, ngayon, ang kasama pa ng anak ninyo ay yung babae or bagong kinakasama po ni sir.
Hindi po sila magkasama.
Para po kay Sir Alex Tanhay, kung nakikinig man po kayo ngayon, si Ma'am Jonalyn Viñas po ay nakikiusap na ibalik niyo na po ang kanyang anak at kailangan din niyang malaman kung kamusta na, anong status, ang welfare ng bata.
Mhm.
Dapat po laging nasa nanay.
Minsan po kasi yung bata hindi nakikipag-usap sa akin. Kahit tawagan ko po, hindi po ako kinakausap. Tapos pag sinabi ko na kausapin mo ako, saglit lang. Hindi po, minsan lang ako kakausapin ng bata. Tapos sabi ko po nung nagkapasa-pasa siya, sabi ko na ano yan, sabi niya, na ano lang po sa bike. Tapos sumabat po yung tatay na ano lang yan ng bike, hindi naman na disgrasya yan, bike lang. Bike lang talaga yung nakaano sa kanya, hindi po ako naniwala, ma'am.
Kailan po ninyo huling nakausap yung anak ninyo?
Nung kanina po magkausap din po kami. Tapos sabi niya, ma, kukunin mo ako.
Kamusta naman po?
Pag kinuha mo ako, ma, isama natin si Papa. Sabi ko, hindi na, ayoko na rin isama si Papa mo.
Pero kamusta naman po yung kalagayan ng bata doon?
Nagsabi lang po siya na iuwi na lang daw po siya rito kasi mas gusto niya raw po dito mag-aral. Dahil ayaw niya daw po doon dahil malayo.
Sir Alex Tanhay, kung nakikinig ka naman, yung masasabi na namin, ibalik, mag-message ka na, mag-coordinate ka na dito sa kay Ma'am Jonalyn Viñas at saka ibalik na yung anak niya. Para hindi tayo umabot sa punto na magkasuhan pa kasi maraming pwede kaso sa'yo. Pwede ka makasuhan ng kidnapping, pwede din estafa, at saka kung ano pang ibang pwede mahalungkat sa'yo. So para mas mapabilis na at saka peaceful lang, kontakin mo na si Ma'am, ibalik mo na yung anak niya kasi yan lang may hiningi niya, maibalik yung anak niya. Then tapos na tong problema na to.
Ma'am Jonalyn, once na makakuha tayo ng information na ma-pull out, pag na-pull out na tong si Boy, agad naming ipapaalam sa inyo at makikipagtulungan po tayo sa CSWDO upang ito po ay masamahan paluwas po dito sa Manila at maihatid po ng aming tanggapan patungo po sa inyong tahanan.
Opo. Sige po, ma'am. Salamat po.
Okay. Ma'am, maraming maraming salamat po sa tiwalang ibinigay niyo po kay Idol Raffy.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.